Binayluan ko na bago na biring-biring mga guys. So kasi nga ambal ni idol sa ako. Dati hindi naman nami. Kay man pagbukas ko hindi na gid man manami. Alam mo na, wala lagi sayaw. <laughs> Pero at least ha, nalimpyuhan ko tanan pati Ardia. Agay, kanami. Ano? <laughs> Hello, magandang morning sa inyo mga guys, no? Baw na idlaw na kamo sa ako. Ako areho na idlaw mga kumangita sang kwarta. Pero are, shout out muna kay Idol. Oh, magandang morning sa imo, dol. <laughs> Pasipsip din ang yun pota.
Gago!
So, abala babaklas ako dyan mga guys, no? Iambal ko sa inyo kung ano yung himuin natin dito. Oh, brown bala, oh. Tignan ninyo. Binaklas ko mga guys yung likod ng hub niya kasi nga bali idol sa akon. Kumakalog ng iyang biring-biring. Tapos ang iyang nga X T driller. Ah, hindi naman nami. Tiga-tiga na ka na ulisuon. Kay man, ate, permi na ulanan, permi na basa, ate, tuktok kon unod ya eh. Oh. <laughs> Ay, animal.
Wow!
So ayan na nga ni mga guys, no? Bali magbabaklas muna tayo dito na kanya rotor disc, no? Ice stick yan mga guys, no? Inukas ko kasi nga mga guys, hindi tayo magwawasing. Bali ang iya lang hub, lilimpyuhan ni Maninoy ninyo kaga rear driller. So una ko mga guys, binaklas siyempre ang hub eh, para naman dasig lang siya blalimpyuhan, no? Lantawan ninyo na sa pagkaitom sang iyang nga sabaw-sabaw. Te ang inubra natin, piniswita natin ng tubig kag hangin-hangin para naman magmamala, oh. Kailangan talaga yan mga guys, no? Para ganito siya kalimpyo blanan. Are paisa na yun pota. So para makita ni Idol mga guys, no, kung sakto gid man inala namon nagakalog, ara gilimpyuan ko tapos kinalog-kalog namon duwa, ano nabalaan niya na nga kalog na gani, ah, tinakuha na ko sa bago nga biring-biring eh, oh. <laughs> Lista na ito, agay, ba, ba, binta naman, oh. <laughs> So ayun na nga ni mga guys, no, bago natin ibalik, siyempre nilagyan muna natin ang papananlog para naman nami-nami sa kon itakod tanglas blawa. <laughs> Ayun ni pota.
Gago!
Nagutubot ang duwa yung spring mo.
So ayan na nga ni mga guys, no, nabatian naman ninyo siguro ang iyaw ni Unis, ang iyang hub nga crimson. Baw kadami, katagsing ang agi, ah, baw te. Nakabalo na kamo kung paano magpalimpyo. Ate kung hindi pa, wala, tawa liwat ang video, liwat-liwata lang ah, para matuto ka. Oh. <laughs> So ito na nga ni mga guys, no, nagbukas na tayo ng rear driller niya na X T, oo, latawa, blaw, tuk-tok, agang iya nga lungan na lunang-lunang nga nagapilit-pilit sa sulod. Binirahan ko mga guys ang ras converter, ati man. Tang-tang, tarang kiki ya, latawan na, gakanang-kanang daw ulo sang migo mo blaw.
<laughs> Ay, animal. At nang matapos na natin limpyuhan mga guys, siyempre lagyan na natin ng papanadlog. Kagita ko, dayon testing nga, tas siyempre eh na, ayan na. Tapos pag round ng clutch yan, na abaw, gagana, gid sa blaw. <laughs> Ay, ambot talaga gid at ako talaga ni takadina kag mag-align-align karon sa kambya. Pero bago yan, butangan muna natin ang mais na green, oh, para naman sure lang ato no brada. Baw kadami, ah, perfect. Abaw. <laughs> So ayun na nga ni mga guys, no, bali nag-request si Idol sa aton kung ano, ah, tawag dito, nag nagkukupos daw ang rida, ya, di lang taw ko. Ah, wala na gali pang ano, wala na Yakult nga green kaya imunutangan ko. And then eto na, tapos na siya, baw lipay-lipay man si Idol balate. Hanggang dito na lang si Maninoy ninyo mga guys, ha, kay si Idol, no, ari na sa Honda, nag-check up check up sa iyang bike kag maghatag sa aton sa favorite color tawa.
Sana all.
<laughs> Paalam na po, God bless to all. I love you. Humayo kayo at mag. Hindi na magpadamo, ah, kabudlay na damo na ni Tampuaw karon. <laughs> Bye-bye!